Higit pa sa pagbabalita, ang isang student publication ay mapanuri at luna ng kasaysayan ng bayan.
Sa ikasyamnapu't isang taon ng Philippine Collegian, patuloy nitong itataguyod ang karapatan ng mga mag-aaral.
Bilang isang independent institution, ang katapatan ng Philippine Collegian ay nasa mga estudyante.
Bukod doon, binibigyang boses ng Collegian ang marginalized at underrepresented na sektor ng lipunan.
Dahil labas man ito sa tarangkahan ng unibersidad, lumalagos pa rin sa U P ang usaping ito.
Sa mahigit siyam na dekadang matalas at radikal na pagtingin sa mga issue,
ang Philippine Collegian ay patuloy na nagsusuri, bumabalikwas sa nakasanayan at pumipili ng pinapanigan.
Walang kaugnayan sa anumang korporasyon, walang faculty advisor at walang pinanghahawakan kundi ang boses ng mga estudyante at mamamayan.
Kaya naman nakapagsusulat ang Collegian ng mga paksang tabu, mula sex, drugs, ateismo hanggang sosyalismo.
Higit pa sa pagbibigay larawan sa estado ng lipunan ay ang pagmumulat sa mga mambabasa.
Higit pa sa pagkinis ng linya at detalye ay ang paglilinang sa mas malalim na diskurso tungkol sa mga isyung panlipunan.
Higit pa sa pagsipat ng magagandang litrato ay ang pagsisiwalat ng katotohanang lingid sa kaalaman ng karamihan.
Higit pa sa pagtanaw ng mga kulay at hulma ng mukha ay ang paglalarawan ng mga hinaing hindi naririnig.
Higit pa sa mga larawan ay ang pagmulat sa mga realidad na taliwas na ipinapakita ng mainstream media. Ang siyam na dekadang kasaysayan, higit pa sa numero, ay panandang naging bahagi ang Philippine Collegian sa pinakamahalagang pagbabago sa lipunan.
Kaisa ang Collegian sa aktibong pagsusulong ng interes ng mga estudyante at ng bayan.
Patuloy itong maninindigan at pangangatawanan ang pagiging isa sa pinakamahuhusay na student publication sa bansa.
Maging bahagi ng siyamnapu't isang taon ng malaya at mapanuring pamamahayag.
Sumali sa Philippine Collegian.